Subscribe, like, and share! Don't forget to hit the notification bell for the latest videos.
Music 2, Week 5-6. Pagsusulat ng Stick Notation. Isa sa pangunahing sangkap ng musika ay ang rhythm. Ito ang tumutukoy sa galaw ng katawan bilang pagtugon sa tunog na naririnig. Ang galaw ng katawan ay maaaring ipansaliw sa awit. Ang tawag sa rhythmic pattern na inuulit at ginagamit na pansaliw sa awit ay ostinato. Ang mga kilos na paulit-ulit na ginawa kasabay ng awit ay maaaring gawing ostinato. Mayroon tayong pangunahing batayan ng kilos na magtataglay ng koordinasyon ng ating mga paa, kamay at katawan gaya ng paglalakad, paglukso, pagpalakpak, pagmartsa at pagtakbo. Ang araling ito ay naglalayong maipamalas ang kahalagahan ng musika sa pang-araw-araw na pamumuhay, kaugalian at kultura sa pamamagitan ng mga angkop na kilos kaugnay ng mga awit at tugtugin sa pamamagitan ng pagtugtog ng mga simpleng ostinato. Ang rhythmic ostinato ay paulit-ulit na rhythmic patterns na ginagamit na pansaliw sa mga awit. Ito ay karaniwang ginagamitan ng mga instrument tulad ng drums, wood blocks, castanets, triangles, at rhythmic sticks. Okay, so ngayon po, atin pong pag-aaralan yung tungkol sa tinatawag natin na rhythmic ostinato. So pag sinabi po nating rhythmic ostinato, ito ay paulit-ulit na rhythmic patterns. So ginagamit itong pansaliw or accompaniment sa isang awitin. So ang mga kalimitang ginagamit natin sa pagpapahayag or pagpapadama ng rhythmic ostinato ay mga rhythmic instruments gaya ng mga percussion instruments, yung mga instrumentong pinupukpok, pinag-uuntog, yun yung mga ginagamit natin tulad ng drums, wood blocks, castanets, triangles, and rhythmic sticks. Gawain sa pagkatuto bilang isa. Gumawa o gumuhit ng isang simpleng stick notation ng kapatan at kawalong nota sa dalawahan, tatluhan at apatang sukat o bilang. Okay, so ang gagamitin daw po natin ay kapatang nota. So ang kapatang nota po, meron po itong 1 beat, ano po, or isang bilang. Ang kawalong nota po ay may kalahating bilang. Okay, dun muna tayo sa kapatan. Ipapaliwanag ko muna kung paano magsulat ng stick notation. Okay, so yung pong ating kapatan, ito po ay yung tinatawag natin na quarter note.
Kapag po sinulat natin sa stick notation, tatanggalin lang po natin itong kanyang head. So, guhit lang pong patayo isa ang ating ilalagay, which is equal to 1. So, kapag po kawalong nota, ito po ay 8 note na may kalahating beats. Ano po? So, ang gagawin nyo po, pag isusulat nyo sa stick notation, tanggalin nyo lang po itong kanyang head, yung kanyang ulo. So, ang mangyayari po ay ganito lamang siya. So, kalimitan po sa mga rhythmic patterns natin, pinagsasama ang dalawang 8 note or dalawang kawalong nota. So, ganyan po. So, ang gagawin nyo po, dalawa na ito, ano? Kalahati at kalahati. So, ang gagawin nyo po dito, tatanggalin nyo itong note head. So, ang mangyayari po ay ganito lamang. Ayan po. So, gagawa po tayo ng stick notation sa dalawahan. Okay. So, mahalaga po na maglagay kayo ng mas mahabang guhit. Ito po ay tinatawag natin na bar line. Ayan. So, maglalagay po kayo ng, gagawa po ako ng two measures. Ayan. Ito po yung ating bar line. Mas mahaba po siya kaysa dun sa stick notation na ating gagamitin. Okay. So, maglalagay po ako ng dalawang beats dito. Ayan. So, we have 1, 2, 1, 2. Kaya po, naging dalawahan. So, ngayon naman po ay tatluhan. So, dito hindi ako gumamit ng kawalong nota. Ano? So, dito tayo sa tatluhan. Okay, threes. Gawa ako ng measures. Dalawang measures. Okay. So, ngayon naman, gagamit ako ng kawalong nota. So, gagamit muna ako ng kapat, quarter, and then kawalong nota, at saka quarter note. Ayan. So, pwede po yan. So, bakit po naging tatluhan? Kung bibilangin po natin, quarter note or kapatang nota, we have 1. So, dalawang 1 half po ito. 1 half plus 1 half. So, we have 1. Ito po ay 1 din. So, 1 plus 1 plus 1 is equal to 3. So, ito po ay katulad lang din naman. So, punta po tayo sa apatan. Fours. So, gagawa po muna ulit ako ng measure. Gagamit tayo ng bar line. So, okay na po yung dalawang measures na meron kayo. So, halimbawa, gumawa kayo ng stick notation na ganito. 1, 2, 3, and 4. 1, 2, 3, and 4. So, kung bibilangin po natin, apat po yan. So, kapatang nota may isa, kapatang nota isa, dalawang waluhang nota, so 1/2 plus 1/2 is equal to 1, 1. Ayan, so 1 plus 1 plus 1 plus 1 is equal to 4. So, same din lang naman po sa second measure. Gawain sa pagkatuto bilang 2. Isagawa ang mga sumusunod na stick notation gamit ang quarter note stick. Okay. So, dito po, bibigkasin nyo lang naman siya. So, ito yung stick natin. Quarter note po, hindi dapat Roman number 1, dapat po nakatayo lang na stick. Ayan po. So, ibibigkasin natin kasabay nung stick notation. Hey, hey, hey. Next po, yes, yes. Kasunod po, very good. Gawain sa pagkatuto bilang 3. Isagawa ang mga sumusunod na stick notation gamit ang 8 stick note. So, hindi po ito 8 stick note. Ang ginamit po dito ay quarter stick note. So, gawin po natin 8. Siguro po ito ay gawin natin ganito na lang. So, ang mangyayari po dyan, sa 2-4, hey, hey, hey. Okay, so basahin po natin. Hey, hey, hey. Next po ay yes. Kanina ito yes, yes. So pabibilisin po natin, gawin natin 8 stick note. Yes, yes. Okay, ganun po ang basa. Yes, yes. Ito naman po ay dapat ganito ang stick notation niya. Yan. Very good. Very good. Naisusulat sa pamamagitan ng notasyong pagguhit, stick notation, ang mga naririnig na hulwarang pangritmo. Binibilang natin ang mga guhit sa measure na kumakatawan sa kumpas upang matukoy ang time meter ng isang awit. Sa larangan ng musika, ang pagsasagawa ng notasyon ay mahalaga. May mga tao na magaling ang kaalaman sa musika subalit hindi maisagawa ang paglalapat sa nota. Sa araling ito ay gagawin ang pagsulat ng stick notation. Sa halip na talagang nota ang isusulat, atin munang gawin ang stick notation. Gawain sa pagkatuto bilang 4. Gawin sa dalawahang kumpas. Okay. So ito daw pong rhythmic pattern na ito ay gagawin natin sa dalawahang kumpas. So ito po, iklaklap nyo lang. 1, 2. So lagyan po natin ng bar line para po malinaw. Ayan. 1, 2, 1, 2. So ating iklaklap. So tatlong measures. 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Okay, next po, kawalong nota. So, ang atin pong pag-clap dito ay may 1 and 2 and 1 and 2 and 1 and 2 and. So, paano po yun? 1 and 2 and 1 and 2 and 1 and 2 and. Gawain sa pagkatuto bilang 5, isulat ang stick notation. Gawin ito sa iyong kwaderno. So, ang gagawin daw po dito ay isusulat natin yung stick notation. So, paano po ito? Pak, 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 pak. Okay, so pwede po natin isulat ng ganito yan. Bar line. So, apat na stick. 1, 2, 3, 4, and bar line. So, dito po, clap, clap, clap. Bar line. 1, 2, 3. Yan. And then, ito pong sa number 3, wala namang nilagay na magkadikit. So, tulad lang din po. Gawain sa pagkatuto bilang 6. Ipakita ang lubos na pagkatuto sa mga isinagawang aralin. Isulat ito sa iyong kwaderno. Okay. So, magsusulat po kayo about sa inyong natutunan sa pagsusulat ng stick notation. Gawain sa pagkatuto bilang 7. Basahin ang talata. Kopyahin ang chart sa ibaba. Gawin ito sa kwaderno. Okay, so ang gagawin nyo lang daw po dito ay babasahin nyo daw yung talata and then kokopyahin nyo itong chart sa inyong kwaderno and then sasagutan ninyo. Gawain sa pagkatuto bilang 8, basahin ang sumusunod na pangungusap. Piliin ang titik ng angkop na sagot para rito. Isulat sa iyong kwaderno ang mga sagot. Ang blank ay nota na may tuwid na guhit. So ano daw po yung tinatawag natin na may tuwid na guhit? Ito ba ay eighth note? Ito ba ay quarter note? Number 2, ang blank ay nota na may tuwid na guhit na medyo may slant na guhit pababa. So ano yung tawag natin sa nota na may tuwid na guhit at meron daw slant pababa? So yung kanyang binabanggit ay yung may hook. Yan. So ito po ay eighth note ba or quarter note? Ito ay isang nota na naihahalin tulad sa isang patpat. Ayan. Ang tawag ba dun ay meter stick or stick notation? Ano-anong mga kilos ang paulit-ulit na ginagawa bilang pansaliw sa awit? So kapag ba ulit-ulit na yung ating rhythmic pattern, ano na ang tawag doon? Rhythmic pattern pa din ba or ostinato na? Ito ang galaw ng katawan na maaaring pangsaliw sa awit. So anong ginagamit natin na accompaniment? Is it rhythmic pattern or ostinato?
Kung may mga tanong pa po kayo, pwede kayo mag-message sa aking Facebook Messenger account, Ryan Chester Manzanares, sa aking Instagram account, chester.manzanares, at pwede rin kayo mag-email, ryanchester.manzanares@deped.gov.ph.